Hello mga tol. So panibagong araw na naman tayo at panibagong vlog na naman. So matagal tayong hindi nakapag-vlog mga tol, dahil wala tayong mga motor nung nakaraang araw at wala akong ma-i-vlog sa inyo. So sa araw na to mga tol, mayroon tayong dumating nung nakaraang linggo. So ipapakita ko na sa inyo. Hindi naman linggo, araw pa lang naman. So tulad ng dati, yun, umorder yung boss namin dahil dito malakas yung T C, no? Mga one two five, one fifty, one seven five, no? At mayroon tayo parang sa video natin. Ayun. Ayan, pinakita ko sa inyo mga tol. Ayan yung mga dati na na surf one two five at one ten. At ito yung mga bagong dating. Ayan yung mga one fifty at one two five. Ayun. So ayan, ang dami. Puro mga T C yan mga tol, no? So dito kasi sa Pampanga mga tol ay malakas ang ating mga motor na T C na Rusi dito sa Pampanga. Ayan. one seven five, one two five at one seven five ulit yung nandun sa dulo. Ayun. one seven five. So yun mga tol, pinakita ko sa inyo yung mga bagong deliver. So wala tayong bagong deliver ng mga bago, no? Yung tulad ng mga bagong labas ng Rusi ngayon. <clears throat> So, hindi pa ano, hindi pa siya nag-deliver dito sa atin. Kasi dito sa Pampanga mas malakas kasi itong mga to eh. Dito sa amin sa Mabiga, so napakalakas yung ganitong mga klase ng motor. At ang Rusi mga tol, hindi nyo natatanong, ay makikita nyo na sa buong bansa na yung Rusi ay namamayagpag na dito sa ating Pinas, no? Yung motor na Rusi. Pero kung mapapanood nyo mga tol, sa larangan ng YouTube, ang kwento ng pinagmulan ng Rusi. So ang sinasabi nila ay nanggaling, ay nagsama din sila ng Honda. So in, panoorin nyo na lang sa YouTube mga tol kung ano ang kwento ng Rusi. So ngayon ay hindi na natin mapipigilan ngayon mga tol ang pamayagpag ng ating motor na Rusi, no? So dati ay pangmasa ang ating mga motor na Rusi. At ngayon mga tol, dahil sa namayagpag na yung motor na Rusi ay hindi na rin tayo, hindi na basta-basta pangmasa, no? Nag-upgrade na rin siya. Kaya nagpalabas siya ng mga klase ng mga F. Ayan. Ang mga F I na linabas niya, Flex one two five at saka yung Flash one fifty, no? Ayan mga tol, yung ating mga motor. Mga R F I one seven five I, four hundred C C, Cyclone I, no? Ang mga linabas ng Rusi. So yun. Dahil, dahil hindi na natin mapigilan ang pag-angat ng Rusi mga tol, so nag-angat na rin siya, nag-upgrade na rin siya ng kanyang mga motor, no? So hindi na natin ito mapipigilan at tuloy-tuloy na to. At sana tayo naman mga may Rusi, ingatan po natin ang ating mga motor kapag kumuha po tayo ng motor na Rusi. So lagi ko pong binablog kung paano ingatan at alagaan ang ating mga motor nang sa ganon ay maging matibay ito at tumagal na ating ginagamit. At lalo-lalo na sa mga ganun motor mga tol. Yan, mga pang sidecar, pang pantra, no? Pang tricycle, yan. Yung mga pang pantra mga tol, marami kasi pwedeng maging ano sa ating pamumuhay araw-araw, no? Parang benefit ba? Sabihin na nating benefit. Kasi kung mayroon ka nito at pinanghanap buhay mo tulad ng mga namamasada ng mga motor, <clears throat> yan ang gamit-gamit nila araw-araw. Diyan sila kumukuha ng panghabang ano, uh, panghanap buhay araw-araw, no, mga tol. Nagbaboundary sila at kumikita sila ng pambili ng kanilang pagkain, no? So ito mga tol, marami kasing pwedeng gawin, no? Kaya yung iba naman, yung mga binata, yung mga mahilig sa pormahan, so pinoporma nila at ipinaglalaban nila sa mga motor show. At yung iba naman, mga naghahanap buhay, yung mga nagtitinda ng mga gulay-gulay, yan ang ginagamit nila pag mayroon silang kulong-kulong at pinang-aakot ng mga binibentang gulay. Yan mga tol, marami kasi siyang pwedeng gawin para siyang ano, kasama na sa araw-araw na panghanap buhay. So dito, lalo na dito sa Pampanga mga tol, napakalakas nito. So wala ka nang masasabi pa kasi unang-una makikita mo sa daan ay puro Rusi na, no mga tol. Ganyan nakalakas ang Rusi. So hindi na niya kailangan mag-promote pa ng mga tao tulad ng mga vlogger or ng mga sa larangan ng industriya ng tulad sa T V, no? Uh, ano. So hindi na niya kailangan yun kasi malakas na ang Rusi. So hindi na natin siya kayang pigilan pa. So hindi naman natin pipigilan kasi ginagamit natin yan panghanap buhay, no? So tulad dati mga tol, ako ay nangarap din na magkaroon ng sariling motor, no? Ang una kasi ang gamit ko ay puro mga bike lang. Lalo lang nung hindi ako mekaniko ng Rusi, ay naghanap buhay ako. Gamit-gamit ko ay bike lang, no? So matagal akong nangarap bago magkaroon ng sariling motor. Kaya nung nagkaroon ako ng sariling motor, nagsikap ako at yun, nakabili ako ng mga motor ko at hanggang sa training ng aking mga bayo at natuto sa pag sa larangan ng pagmamekaniko ng mga motor. So hindi ko naman sinasabi na expert na ako dahil sa totoo lang, marami pa rin akong hindi alam, marami rin hindi nasusundan, no? Lalo-lalo na yung mga linalabas ng mga motor natin ngayon ay puro mga F I at electronics, no? So tayo ay nag-aral lang sa mga mano-mano ng mga motor shop, doon tayo natuto. Mayroon tayong natutunan kahit konti, pero yung konti na yun, yun yung ibinibigay ko konting idea sa inyo, lalong-lalo na yung pong mga kumukuha ng mga motor na wala pang alam sa ating mga motor, yung mga baguhan. So alam ko mayroon na rin mga, lalo na ngayon, panahon na to, marami na pong mekaniko, marami na nakatututo, lalo na pagdating sa YouTube. So pag may nasira yung motor nila, manonood lang sa YouTube, ay nagagawa nila ng maayos yung kanilang mga motor. So mga pinapaliwanag po natin ngayon, ayan po yung mga baguhan na wala pang alam tungkol sa ating mga motor. Kaya po nagbablog ako at yun po ang aking content, no? So paminsan-minsan mayroon naman ibang content na aking ibinibigay, minumunghahi sa inyo at sinasuggest, no? At mga tulad ng ano mga tol, so namamasyal kami ng mga pamilya ko, so bonding ba? Ayun. Uh, syempre sa isang pamilya, hindi puro trabaho, no? Kailangan may bonding kayo ng pamilya nyo para na sa ganun mapag-usapan kung ano man yung tamang gawin at tamang proseso at yung ginagawa sa panghabang buhay araw-araw, no? Yung bonding ng pamilya. So nabibiruan yung mga anak mo, nakikipagbiruan tayo nang sa ganun ay makuha natin yung kanilang puso at kaisipan tungkol sa pamumuhay sa araw-araw. Ayun, no, mga tol. So, uy, maingay, may dumaan ng ano mga tol, ambulansya. So, pasensya na kayo, no? At nasa tabi tayo ng daan. So, ang Rusi kasi mga tol, ay kumukuha siya ng mga pwesto uh, sa tabi ng highway, no? Siyempre, yun yung maganda kasi pwesto dahil doon yung bentahan, no? So, ang Rusi mga tol, kung hindi pa naman malu- matalino ang Rusi, tignan nyo, pagmasdan nyo mga tol. Bukod sa nagbebenta siya ng mga motor, ay hindi po siya gumagamit ng mga mayayamang tao para i-ano niya yung motor niya. Uh, kukuha sila ng mga unit, tapos magbebenta sila ng motor na Rusi. So siya, hindi po siya kumuha at gumawa ng ganun, no? Hindi po siya gumamit ng ibang tao para benta niya yung motor niya. So siya talaga mismo ang gumagawa nun. Kaya ang ginagawa niya, mga tol, ay napakatalino, napakagaling, no? Yun ang pinagbibilaban ko sa Rusi. Hmm? Bukod sa nag-investment siya ng mga Rusi, nag-invest pa siya ng mga lupa, no? Yan yung mga lupa na tinatayuan niya na building. So nakapag-invest siya ng mga building, napakarami. Ang building ng Rusi mga tol, hindi nyo na itatanong, ay buong bansa na, nationwide na po siya sa ating Pilipinas o sa ating mundo, no? Dahil laganap na po yung kanyang mga motor na Rusi. Ganon po siya katalino, no? Ginamit niya talaga ang kanyang utak nang sa ganon ay mapalawak at maparami niya yung kanyang mga motor, no? Dahil siya na ay buong bansa na yung pinanghawakan niya. Nationwide na po ang Rusi, no? Ganon po siya kautak. Isipin ninyo, nag-invest siya ng maraming motor, nag-invest siya ng mga lupa, no? Mga pinagtatayuan niya ng mga mm, building na pinagbebenta ng mga motor na Rusi. So, ang lupa, isa na siyang investment, no? Ang building, isa na rin yun investment. So, siyempre, kung binili mo to, gumastos siya ng five point five. So, siyempre, pagdating ng panahon, hindi mo na mabibenta ng five point five lang. Siyempre, mabibenta mo na yan, nasa ten na. Ganun na yung bentahan, no? Diba, habang tumatagal ang lupa, eh, lumalaki ang kanyang value, no? Ganun po katalino ang Rusi. No? Ayan, mga tol, yung ating mga motor. So, ngayon, may konti tayong ibibigay na ating mga paliwanag.
<clears throat> So mga tol, na ano ko lang dito sa ating mga motor na Rusi. Yung mga baguhan lang ha, alam na mga to, yung mga marunong na sa Rusi, marunong na sa mga motor. So mayroon po tayong ano sa gas niya, nahihirapan po siyang bumaba. Yung gas niya, yung rubber po niya ay makapal. So ang gagawin po natin, ikakat po natin yung rubber para mayroon, huwag niyo pong putulin ha, magkakat po tayo doon sa kabilang pisngi niya kasi doble po siya, nakapatong siya ng ganun. So ito lang pong isa ang ikakat natin. Mag-ano po tayo siya ng shape na V-shape, pero hindi siya aatiin, no? Magkakat tayo ng V-shape nang sa ganun, no, makahigop siya ng hangin para mag-circulate yon at itulak niya pababa doon sa fuel niya papunta sa carburetor, no, mga tol. At yun ang ating konting uh, tips sa inyo. At wala naman in-upgrade sa mga T C ng Rusi, no? Wala, wala siyang in-upgrade, wala siyang binago, yan pa rin. At ganun pa rin yung kanyang style, no, o design mga tol. Dahil ang Rusi ay nakadesign na siya sa pangpantra talaga. So tayo na lang magde-design, depende na yon sa hilig ng tao, no? At yung ating mga motor na Rusi mga tol, matibay siya. Depende yon sa may hawak na motor, no? Depende rin yon sa tao, no? Ang motor ko mga tol, sa totoo lang, noong twenty sixteen pa, at uh, hanggang ngayon matino pa rin yung motor na yon. Hindi naman ngayon, hindi naman, hindi naman na ako ngayon ang nagmamayari sa kanya. So nung time na binenta ko siya, ay nasa ano na siya sa akin, nine years, no? So ngayon ay gamit-gamit pa rin ng taong nakabili sa akin, no? Ganun siya katibay at buhay pa rin, no? Kaya depende na yon sa may hawak ng motor kung paano matibay, no? Yun. So syempre, kung ikaw yung may hawak ng motor, kung pabaya ka at katikot ka ng katikot, ay syempre wala kang magagawang matino sa motor mo. Isa lang ang kapupuntahan niya mga tol.
Sira. Yun ang kapupuntahan niya, masisira, no? Eh kung kalkal ka ng kalkal, eh, sira ulo ka nga. Siyempre, kung maayos yung motor mo, kalkal ka ng kalkal, eh, hindi masisira talaga ang motor. Depende yun pa rin sa pagkalkal. Kung kinakalkal mo to, ay pinupormahan mo siya, pinapagwapo mo siya, mas maganda. Pero kailangan, kahit na pinupormahan mo, kinakargahan mo, ay kailangan maalaga ka pa rin sa ating motor. Lalo-lalo na po yung kanyang langis, no? Unang-una, sa ating pong ano, ayan, sa ating pong motor, tuwing magkakambyo tayo, pakatandaan nyo po, sa motor ng Rusi, tuwing magkakambyo tayo, bago tayo magkambyo ay hawakan nyo yung clutch, pisilin nyo, tapos kambyo. So ang pagbitaw po nito ay dahan-dahan, hindi po biglang ganun, no? Pag binigla mo po siyang ganun, nakas-, nagkagas ka na, so automatic po yung kanyang mga gear ay mabibigla, no? Kahit ikaw ba naman, pasuntukin ng biglaan, yung pwersado, eh, tingnan ko lang, hindi maano yung mga ugat mo sa batok. Ganun po yung ating Rusi. Uh, siyempre kung kasing lakas ka ng suntok ni Pacquiao, susuntok ka ng biglaan, yung parang di mo inaasahan, tignan ko lang. Di ba kapag nagpapahilot ka mga tol, pag nagpapahilot ka, pag ano ay nyo, di ba, pag kinuha yung kamay ninyo, sabi niya, palalambutin mo, palambutin mo. Tapos bigla niyang hahatagin. Anong mararamdaman mo mga tol? Di ba parang hinatak yung buong ugat mo sa katawan? Ganun po siya, no, mga tol, yung gear niya. So kapag nabigla po yan, automatic, yung mga gear niyan, dahil bakal lang yan, syempre nasusugatan, nasusugatan, nasusugatan hanggang sa masira po yan, no? Tapos kaya po natin pinapaliwanag sa mga bagong kumukuha ng ating mga motor na kailangan i-change oil po nila sa loob ng limandaan kilometro, no? Sa five hundred kilometers. Para na sa ganun, maalagaan po natin yung kanyang makina, no? Kaya po namin sinasuggest sa mga tao yun, five hundred kilometers na i-change oil na niya. Kasi po yung ating motor na Rusi, sa unang lagay niya ay kukunti pa lang, no? Kukunti, tapos napansin ko parang may halo, no? Pampatigas ng gear, no? Kaya po namin yung pinapapalit para hindi siya lumutong.
Kailangan five hundred kilometers pa lang po ay palitan nyo na. Panang sa ganun, kapalit niya, kukunat, kukunat ng kukunat yung kanyang mga gear, no? At sa tune up naman niya mga tol, kung bago lang yung motor mo, mas maganda i-tune up po yan ng six to eight months. Depende na po yun kung mayroon ka nang naramdaman na pagbabago sa motor, kung naging maingay siya o parang umahatak yung kanyang takbo. So dalhin nyo na po sa malapit na Rusi. Tanong ninyo sa mga mekaniko ng Rusi kung gaano pa ang magandang gawin sa ganitong nangyayari sa motor. So alam na po ni mekaniko kung ano po ang kanyang gagawin. So titignan po niya unang-una yung tinakbo na kilometro. Pangalawa, paandarin po niya at pakikinggan kung anong klase ang tunog niya. So kapag mayroon siyang nakita, so ang gagawin niya yan, tune up, tapos change oil, no? Yan po yung kadalasan nangyayari, no? At uh, isa pa, ang ating mga motor na Rusi, wag nyo naman po sanang abusuhin yung ating mga motor. Unang-una, yung pong ating mga kumukuha ng mga motor, karamihan sa mga binabalik po nila ay puro laspag. Nagiging kawawa po yung ating mga motor. Kalas ng kalas hanggang sa mapalitan ng hindi talaga kasukat o hindi kamukha ng ating mga motor. So kapag binalik po ninyo, ang mangyayari niyan, ang kukuha ulit ang kawawa. So tayo rin po ang nagbe-benefit sa ginagawa natin, no? Alam niyo, sabi nga po sa kasabihan at sa Bible, anuman po ang gawin natin dito sa mundo, hindi po ang Panginoon ang nagbe-benefit nun. Tayo rin po ang nagbe-benefit ng ginagawa natin dito sa mundong ibabaw, no? Yan po ay aking eh, senior sa inyo para may konti kayong kaalam. Kasi ako, nagbabasa po kami ng Bible tuwing umaga. So yung hindi po nakarelate nun at hindi nakaalam, so yun po yung mga taong hindi nagbabasa, walang alam sa Bible at walang alam sa salita ng Panginoon. Kaya ibinibigay na rin natin pamisa-misa. Nagbibigay tayo ng konting idea at konting tips sa ating pagbabible. At yun, no, mga tol, i-vlog po natin yung ngayon. At binahagi ko sa inyo ngayon yung konting tips at konting idea sa ating mga motor na Rusi.
At uh, yun no mga tol, matagal po tayong hindi nakapag-upload. At sana wag po sana kayong magsawa na daanan ninyo paminsan-minsan yung aking vlog. So matagal po akong hindi nakakapag-vlog, nakakapag-upload dahil po busy tayo, no? Sa larangan ng trabaho, sa larangan ng ating pagmimekaniko. Kahit gabi minsan mayroon po kaming ginagawa, no? At yun mga tol, siguro pagdating na panahon, mag-araw-araw tayo mag-vlog, no? Lalo na ngayon, medyo dumadami naman yung ating subscriber, nadadagdagan, nadadagdagan. At nakikita ko naman po yan. Sana yung mga nakasubscribe, huwag po kayong mag-unsubscribe. Sana i-share nyo pa po para dumami tayo ng ganon, sumipag pa tayo lalo mag-vlog. At maganda po sana na pakipindot yung subscriber pag nadaanan nyo na, nang sa ganon ay dumami po tayo. At i-share nyo po para dumami ng dumami at mag-araw-araw po tayo mag-upload. At sa pagpindot po ninyo ng subscribe, at nang sa ganon, kada upload ko ay marireceive ng inyong mga cellphone yung ating mga upload, no? At tapos pakipindot na rin po yung notification bell at ganon na rin po yung all, no? I-ano nyo na po yung all. So yun, no, mga tol, at hindi na po tayo magtatagal. At hanggang dito na lang. At ito po si Tol Vlog, nagpapaalam at nagbibigay ng konting mensahe sa inyo. At hanggang sa muli mga tol, bye bye.
Thanks for watching.